Guys, alam niyo ba yung nakuha ko nasa green na box? What the heck? Oh, bago pa oh. <laughs> Ay, bawi. Ay, nakalay. Typewriter, guys. Oh, jackpot si Kaloy. <laughs> Oh, di ba? Oh, meron pa. Guys, nandyan na guys yung aking napulutan ng Crazy Cart. Ayun oh, may tambak na siya oh. Ayan guys oh. Tingnan natin kung meron siyang makukuha tayo. Paparada ko lang muna guys. Dito, dito, dito. Wait lang, babalik na lang. Mayroon pa oh. May bike din oh. Maganda rin kaya to. Ah, pangit. Ayan guys oh. Ang dami ako nakuha dito last year eh. Kaya nga bumalik ako dito. Mayaman kasi to guys eh. Ito, to, to. Ano kaya to? Ito. Ito guys oh. Mamaya na natin alamin. Alam guys, galing yan doon oh. Meron pa. At balik tayo pa tayo doon. Ngayon lang niya, tinambak oh. Ang dami ako nakuha dito last year eh. Mga house guys oh. Holman pa. Mga wheats oh, doon oh. Black Mount. May bola pa. Patala natin yan. Pits. Ay, butas na guys. Ano to? So, ayun. Uy, may pera guys oh. Yeah, dali. Dali, oh, $20. <laughs> Maganda yung mga sombrero niyo. Huli. Ito pa oh. Ito. Ito lang kunin natin bola. Pa. May one pa guys oh.
Ito, mga payo, mga bago guys, oh. Mga bago po. Umikot eh. Ayun, may motor sa ano. Ganda pa ng mga bike oh. Oh, shit. Ganda pa to oh. Tinapon lang guys oh. Ayan oh. Yan, tinapon lang guys oh. Hanap tayo dito. Ito mayroon nakabulsa eh. Bag kaya ano kaya ito? Ito. Mga tools guys oh. Mga tools guys oh. 1, 2, 3. What the heck? Barina. Barina. Barina yan guys oh. Ito, daggers. Ang daming tools guys oh. Dali na natin yan. Ibuhos na natin yan. Ayun oh. Ang dami guys. What the heck? Dami. Dito lang sa may bisikleta guys oh. Ayan guys oh. Tapon na natin yung iba. Basura na. Ayan oh. Tools na dami oh. <laughs> Ay, dami. Tapon na natin yan. May pera pa. Ito ano kaya to? Guys oh. Swerte. Swerte ulit guys. Ano, ang dami yan oh. Pangkat ng yero oh. May ano pa. Sa bulsa, tingnan natin yung bulsa. Yung daggers dali natin. Ganda pa rin ang bike guys. Ito, ang dami pang tools. Ito, daggers pa.
Ano? Ito may sinturon pa guys, oh. Ang laki. Ang welding to ah. Linisin ko kaya to. Dala sa Pilipinas. Uy, kawawa to. Ito, kasama yan, oh. Set, oh. Ito. Ito lang. Hugasan natin to. Ayan guys, oh. Boxing. Boxing gear. Nakuha ko ngayong hapon. Ano? Ano? Ito, typewriter. Tapos yung motor, may electric pan na dalawa. Kasi may motor nga eh. Ginawa ko. Tapos ito guys, ang lupit oh. Kanilang tools yan oh. 1, 2, 3, 4. Vice grip pa. May small vice grip pa. Tapos ito pa. Ayan yung barina nakuha ko. Yan oh, barina guys oh. High hand tap. Barina. Hoy. Ito, tapon ko na kaya to. Yan. Ito, hindi naman magagamit na to eh. Ito na to. Marami na ako to. Marami. Nandyan guys yan, oh. Hindi ko na kinuha yung bike oh. Ayan guys, pasakay na ako. Oh, jackpot din oh. Hapon, ano, Sabado ng hapon guys oh. Ayan. Pumunti na puno na yung sakyan ko. Gagabihin na ako. <laughs> Ayan oh. See you. Dito, ang dami ko rin nakuha dyan nakaraan eh. Oh, dito, dito. Wait lang. Ito guys, oh, dami ko nakuha dito nakaraan oh. Ito yan, oh, tambak na yan. Ang dami ko nakuha dyan. Ayan oh. Ayan, wala na. Uwi na eh. May mga equipment pa dito. Kaso di natapon dito guys oh. Napadiretso ako eh. Ayan oh.
Magandang gabi si Kaloy-Loy. Ay, nako guys, oh, talagang sipag lang yan. Kaya natin yan. Dito na naman ako. Yan, oh. Wala na, uwi na tayo. Wala na tayo makukuha.